Ayan, oy, Diyos ko Lord. Ayan, sir, oh, laki-laki kay sir, oh. Mga kalugit, ayan, oh, grabe kayo mga kalugit, ang kuko ni sir, mga kalugit, grabe ka maga, no? So, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms Mintal, Davao City. So, ayan mga kalugit, next week na ma-open ang isa naton nga salon mga kalugit, no, doon sa bahay ko, pagkabungga dito mga kalugit. Ha? Oh, libre dito kaon. So, ayan. Start na tayo mga kalugit, no? Maglugit at ano. Ready na, sir? Ready ka na? Ready. Okay. Ito tong music sa cellphone. Relax na, sir. Ayan. Daghan mga piralyas. Di ko malaan kung asa gamiton ni. Kumanda ka, sir, sa mga piralyas ko. Char lang. Ayan. Ayan, oy, Diyos ko Lord. Ayan, sir, oh, laki-laki kay sir, oh. Ayan, no, mga kalugit, tanawa nyo, Ginoo ko do almoranas ni Maninay niyo, tong chismosa niyo nga silingan, no. Nga, dako, ah, oh, non. Dako kay sa sir.
Kuha na gyud siya.
Wala pa, sir, relax lang. Wala pa ta sa ano, sir, sa oh, wala pa ta sa tagsina sa Mindoro. Dire pa lang tagdika, ha? Maka magtulon kag bato, magsagit kag darna. So ayan. Pila edad mo, sir?
56.
O di ba? Murag ano lang 57. Okay, relax na, sir. Kaya?
Kaya.
Ay, Ginoo. Do, relax sa simo ha. Duga promulado kita. Yan mga kalog. Relax. Ayan na. Ay, bil. Uy, Ginoo ko do bilat. Ay, bilat. Kaya, sir?
Kaya na. Kaya yun, kaya yun. Hindi kaya wala yun.
Sakit sa libutan ko.
Ay, Ginoo ko do almoranas ni Maninay niyo. Kaya pa, sir?
Kadam.
Gabi ka tiga. Do bato. Grabe no, relax sa atong customer mga kalugit pero iyang itlog wasak doon. Huyos doon, ho? Dugay na imo antos di ay ni sir.
Sige na yun.
Lalom-lalom. Relax lang ha. Napatay ano. Third batch. Kaya hindi man gud na maayo kung hindi matanggal tong sulod-sulod gud kay diri pa ta sa part 2 sang imong kinabuhi. Okay.
Ito ng kili na ro.
Ayan. Ayan, ayan. Oh. Ay, Ginoo ko Lord. Pasayloa kami sa mga sala ni sir sa unang nga panahon. Oh, di ba sir? Tanggal yan siya. Oh. Grabe kayo mga kalugit. Uy, Diyos ko. Kaya sir?
Kaya na.
Oh, di ba?
Hindi kaya. <laughs> Sakit hindi kaya no.
Sa mga basher ko, normal lang ni magdugo kay buhay ang customer ta ha. Kay kung tai chi ang customer ta, hindi ba na magpalugit? Hindi magdugo.
Ah, nadinig ko.
Hindi na ka magpalugit? Okay. O, di ba? Successful ang operasyon. Bata ang bata mo, sir. Ay, bata, bata, imong bata. Babae.
Tagam.
Wala na. Oh, see? Oh. Wala na?
Wala na.
O, di ba? Ano masasabi mo, sir? Satisfied?
Tayo tayo.
Okay. Grabe mga kalugit. O, in fairness, kay gamay lang ang nagawas nga dugo. So, ayan mga kalugit, perfect na perfect na. Asa ang magic sarap ko di mga langga, palihog ko ibalik sa management.
Wala to no, Jai.
Ay, Ginoo ko. Kung sino nakaubos, palihog ko, bayla mo, Juras. Sige na.
Sikot wala ka rito.
Sige na.
Wala gani na.
Dira sa tindahan, oh.
Wala to, Stefan, ikaw baka. Yara pa mo to. Pero sa akong panday. Gamay-gamay pa to.
I, ano ta ni sir, ikat ning mga imo nga ano ha, mga
Magic sarap yan.
sabi ko sa ni ah.
Ay, itot, hala.
Pungil.
Napungil, Ginoo. My God! Diyos ko, Lord, napungil ang akon nga puniper, sir. No, grabe ka. Grabe siya, di ka tiga. Ah? Para man ni sa kuko, good. Ha?
Pangkat ra niya.
Oh, pangkat lang ni sa kuko. So, ibig sabihin, diretso naguba. Mga kalugit, nasira yung ano ko, 3,000, 3,500 nga pusher, nipper, nasira, Ginoo ko. Unsa man imong kuko, sir? Oy, Ginoo ko.
Pangkat.
Nilagpot ko dali man ako siya nilagpot.
Gani.
Oh, dire ta, try naton ni.
Bisa.
Ah. Ren, palihog sa ko palitis ako sa ano, be. Dali lang, dala.
Pikasan nga gamay lang dra dra Pikasan ka gamay.
Dali kay naga-opera ko kuko.
Pamputi ha, tong white ang ano niya.
Grabe putol ba yun?
Sabi ko, tadra, busy pa man, wala ko ano dire ba?
Step ko, ano din, step B, 100, ay 50. Dali lang.
Dra oh, may tindahan na ako.
Ang daghan. Ay, gatagan siguro.
Naka. Ari ah, 50.
Atong puti nga ibikasin.
Ilawangwang?
Dra sa pikas do, itong una may coke sa una mo. Basta na
Dumata diri oh.
Dra dra.
Nade sa tindahan o sa may gulayan.
Sa gulayan daw, gang. Dra sa gulayan oh.
Daan dapit to.
Nabigyan ko sa nilagpot na.
Grabe ba?
Eh, balik.
Nasira jud ako nipper mga kalugit pagkamahal tong nipper ko mga kalugit. Uy, Ginoo ko, gikan pa to sa
Oh, di.
kay BBM.
Agay.
Damay
Damay BBM.
Like nga BBM tanang LBM. Ayan sir, relax na.
Mm.
Oh, correct kong. Dako na tanggal.
Balik na miming.
Balik lang mo? O sige, go.
Siya ra magud dali ra magud kay siya ra man.
Sige.
Magpagupit ra magugo.
Okay.
Yan sa ukay-ukayan.
Oh, sige, go.
Diba?
So mga kalugit, ayan. Ayan. Oh, perfect na mga kalugit. Cotton tayo, be. So mga kalugit, ayan, shout out everybody. Shout out sa buong mundo na nanonood sa atin.
Ay, katong ano, kanang brown good.
Relax na kayo, sir, no?
Napikas wala napikas ka. Nagpunta ko na lang yun.
Hmm.
Sakit sa pikas din. Hindi makatol sakit.
Kay kuan pa na.
Okay. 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 Okay.
Ano sakit na.
Awa sa amin, ma. Ma. Awa sa amin. Ma. Ma, ayo. Awa sa amin.
Nindot pagkakuha sa kuko ni sir ba?
Ano to sakit?
Sakit po di mo ang kuko.
Hindi na nakita.
Pero natanggal.
Ambot wala.
I-check mayo dayo. Basta in case emergency, madam, kung magbanog siya, balik dahil pagkaaga, hindi niyo padugayon. Kay usay hindi man perfect kita magi ano, di ba? Usay mabanog jud siya or ano.
Wala eh.
Dali.
Ano na?
Wala na. Buto ni.
Oh, ano na? Dai, sakit ko.
Gamitin na siya.
May pilas.
Wala man.
Kag ginaway sakit na. May
Sakit na siya mag-reviewhan.
Check mayo dayo.
Wala lagi na ubot na ni.
Oh, ayan ako na dukan.
So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Ayan, ang isa salon natin mga kalugit, Phase 1, Block 56, Lot 60, Coms, Mintal, Davao City. Thank you so much.
Ano tan
So ayan, customer natin, no. Ano masasabi mo, sir? Okay na?
Okay kayo.
Okay na kayo? Satisfied?
Bye kayo eh.
Oh, di ba? Oh, ayan mga customer natin mga kalugit. Oh, ayan, si Sir from Calinan. Ayan sila.
Karon ako maganda.
Hi.
May bata pa man ko.
Kami tayong customer ngayon. Sila best in lugit po sila oh, si mother oh nagkuriat na sa iyang tsura. <laughs> So mga kalugit, happy blessed Sunday. Ayan, Daddy B.
To, wala to.